Mula kina Rizal hanggang kay Marcelo, ipinaglaban nila ang ating kalayaan. Hindi lang mula sa dayuhan, kundi para sa isang lipunang makatarungan. Noon, ang laban ay sa kalye, sa mga bundok, sa lihim na liham at sa sigaw ng bayan. Ngayon, ang laban ay nasa screen, sa comment section, sa bawat click, sa bawat swipe. Tanong ng kasalukuyan, buhay pa ba ang demokrasya o tuluyan na ba itong nilamon ng teknolohiya? Mula balota sa kahon hanggang makina sa mesa. Kasama ng teknolohiya ang pangakong bilis at ginhawa. Pero kapalit ba nito ang katiyakan? Kaya sa aming paglalakbay, lumapit kami sa mga kababayan natin, mula sa mga guro, botante, kabataan, hanggang sa mga first-time voters, upang itanong ang kanilang opinyon ukol sa isyung ito.
So, kayo po ba ay botante na?
Botante na.
Yes, bebe.
Ngayon pa lang.
Ngayon pa lang election na.
Opo, first time voter.
Ako botante na. Lahat, ano, may electronic din, may mga, minsan nagkaroon ng ano, yung sulatan ng talent.
Ang eleksyon ay parang salamin. Ipinapakita nito ang mukha ng ating lipunan. Pero kapag malabo ang salamin, kaninong mukha ang ating nakikita?
Oh, ako si Magdalena M. Ablen, dating guro sa mababang paaralan dito sa Baliwag.
Kayo po yung teacher na nag-aasikaso po sa mga botante.
Oo, naka-handle ako. Mano-mano lang. Sa automated, hindi na ako sumali ron. May halalan, nung nagtuturo ako, nagiging volunteer ako. May chairman ka, minsan member ka, minsan ko ano ka, co-chairman ka. Yung mano-mano before, ay bago ka pumasok sa presinto, titingnan mo yung pangalan mo, tapos pupunta ka sa teacher sa pagbobotohan mo, tapos bibigyan ka ng balota, pagkasulat mo ng ano, bibigay muli sa teacher, ihuhulog sa boxes. Eh, mahirap, kaya lang, puyat.
Tapos kayo po yung nagbibilang?
O, kami nagbibilang ng mano-mano, na lahat ng watcher at ano, nakatangkod sa'yo, sa likod mo, tinitingnan kung tama pagkakabasa mo at pagkakatantos mo. Kaya parang mas maganda tayo, kita-kita ng mga watcher, di ka makapandaraya eh.
Yung kaibahan ng proseso noon kumpara sa automated election, sir, bilang nakapag-handle po ng mano-mano na election.
Sa mano-mano, para totoo ata bilangan.
Eh sa automated, hindi ko alam kung paano ginagawang bilangan doon. Sa mano-mano kasi, kailangan tally lahat. Pagdala mo sa munisipyo, itatali ron. O eh, hindi ko na alam kung paano ang proseso pa, kung ano pa maganda.
Sa mga naging saksi ng halalan noon at ngayon, bitbit nila ang kwento ng pagbabago at ng mga tanong na hanggang ngayon ay walang kasiguraduhan. Isang post, isang click, isang kasinungalingan kay bilis kumalat. Ganyan kadali magsimula ang disinformation. Sa unang tingin, aakalain mong totoo. Kapag maraming likes at shares, mas mabilis itong napapaniwalaan.
Tungkol sa mga tumatakbong candidates?
Sa balita.
Mostly sa TV, yung mga TV ads, though may mga percentage din naman sa online.
Mostly social media po like Facebook.
Ano, yung kapag nangangampanya sila sa bahay-bahay, 'di ba? Yun doon mo sila makikilala.
Nababasa ko sa social media, sa jingles, nadidinig ko yung mga sinasabi nila at pakilala ng ibang tao.
Pero sino nga ba ang nasa likod ng mga viral na kasinungalingan?
Posible raw magamit sa election agenda ang mga troll farm sa nagpapakalat ng viral post sa social media.
Troll farms. Mga grupong organisado, binabayaran para gumawa at magpalaganap ng mapanlinlang na impormasyon. Ang layunin, impluwensyahan ang opinyon ng publiko, lalo na sa panahon ng eleksyon.
Kayo po ba ay naniniwala sa mga political content na nakikita niyo o napapanood niyo online?
Hindi po agad dapat, lagi ko pong ginagawa ng background check and definitely meron ding political ay hindi naman political bias pero lagi kong tinitingnan ang bawat political at stance ng mga possible na candidates ng impartial and walang bias.
Siguro nung hindi pa ako nagte-take ng course na 'to, ng broadcasting, siguro as a normal people, madali akong mapaniwala na, "Ah, okey ganito, ganyan." Pero nung take na ako ng course na 'to, nalaman ko na hindi lahat ng pino-post online is totoo, na kailangan isinasala natin kung ano yung tama or hindi.
Hindi ako basta-basta naniniwala kung hindi pa sila kumikilos, kung hindi ko sila nakikitang gumagawa at hindi man sila nakikita sa social media o kaya sa mga telebisyon o kaya dyaryo.
Hindi palaging maingay ang katotohanan. Hindi ito laging trending. Pero ito ang pundasyon ng isang demokratikong lipunan. Sa huli, ang katotohanan ang pinakaimportanteng boto.
Sa bawat kanto may opinyon. Sa bawat tahanan may kwento. Ang demokrasya ay hindi lang tungkol sa teknolohiya, ito'y tungkol sa mga taong nabubuhay dito.
Sa tingin niyo po, paano po kaya nakakaapekto yung mga makabagong kagamitan o teknolohiya para sa panahon ng eleksyon?
Ayun nga, yung wrong spreading na pinapalabas, minsan nakikita ng tao, akala nila yun ang totoo, pero merong sabi nga nila, ika nga, it takes two to tango, di ba? So hindi mo nakikita yung kabilang side.
Eh, yung halalan ngayon, eh, parang tahimik lang. Alang nagwa-watch sa'yo na yun ang binoto mo, alang magbibilang sa bilangan. Dahil ang nagbibilang ngayon, eh, yung automated machine.
May mga hukbo ngayon, hindi para rumesbak sa digmaan, kundi manipulahin ang isip ng bayan. Hindi espada ang gamit, kundi keyboard at kodigo.
Yung iba, tama ang ginagawa, yung iba, hindi.
Eh, merong lahat, meron totoo, meron ding hindi. Kasi hindi nga, diyan sa media nga, sa multimedia, hindi naman lahat na nakikita mo totoo.
Na meron namang doong totoo, meron namang hindi totoo, 'di ba? Yun ang pagkakaintindi ko.
Sa dulo, iisang tanong ang bumabalik. Kapag bumoto ka, tunay ba itong naririnig? Sa panahon ng disinformation, maling balita at manipulasyong digital, isa sa pinakamalakas na sandata ay ang kabataan. Critical, maalam, at may boses sa social media. Pero paano nga ba sila makakatulong?
Makakatulong. Siguro ano, mag-spread lang sila ng totoo at wag silang magpapaniwala sa mga fake news.
So tayo kasing kabataan, personally naniniwala ko na tayong may mas skill kaysa matatanda na makatulong para ano yun?
Sa paglaban po ng disinformation.
Ayun. Mas tayong may naniniwala ko tayong may mas knowledge, tayong may mas kakayahan kaysa sa mga matatanda para makatulong sa mga right information.
Ngunit hindi sapat ang basta makakita. Kailangan natin magsuri, magsaliksik, at higit sa lahat, maging mapanuri.
Tayo yung laging babad sa ano, sa SOCMED, sa social media. Siguro mahalaga na gamitin natin yung pagiging babad natin na mas mag-deep pa tayo. Kung ano yung nakikita natin, i-deep pa natin na mag-research pa tayo, i-research natin kung totoo ba yung mga pinopost, hindi lang basta tayo nag-share, gano'n. Like, hindi lang tayo for the clout sana. Parang, kasi tayo mas nakakaalam sa social media eh. Generation natin to, so kailangan tayo yung mismong nagli-lead na maging tama sana yung paggamit ng social media.
Ang pagiging mapanuri ay hindi na option ngayon. Ngayon, higit kailanman, tungkulin na ang pagiging mapanuri. Sa bawat click, share, at comment, may kaakibat na responsibilidad ang bawat kabataan na isulong ang katotohanan.
Makatulong tayo, I guess in a way na pwede tayong start natin yung mga, or continue natin yung mga Mga yung current natin ginagawa sa social media na pinapakita natin yung mga facts and only the facts along with the not neglecting the controversies na nangyayari sa bawat country.
Ngunit sa bawat hakbang pasulong, laging mahalaga ang paalala ng mga nauna sa atin.
Pag tumatakbo, pag naupo na, eh, lumapit ka, hindi mo na sila makikita. Puro galamay na lang makakausap mo.
Eh, sa halalan, kayo mga botante, mga bago ngayon, tingnan niyo mabuti kung sino ang mga tamang kandidato na iboboto niyo. Hindi yung basta sino na lang ang pipiliin. Kailangan tingnan kung ano ang mga nagawa at kung ano pa ang gagawin.
Ang ating mga desisyon, ang ating mga boses, ang ating pagninilay ay dapat maging malaya. Sa kabila ng mga teknolohiyang nagbabago, dapat manatili ang diwa ng ating demokrasya. Sa bawat boto, may boses. Sa bawat boses, may kapangyarihan. Sa bawat kapangyarihan, may pananagutan. Ang tunay na boto ay hindi lang pagpili. Ito ay paninindigan, pananagutan, pagmamahal sa bayan. Ngayong nasa kamay natin ang direksyon ng kinabukasan, tanungin natin ang sarili. Tunay pa ba ang boto o boses na lang sa ingay ng teknolohiya? Maging mapanuri, maging matalino, bumoto. Ang demokrasya ay hindi binubuo ng teknolohiya. Binubuo ito ng tao, ng puso, ng prinsipyo, ng katotohanang ipinaglalaban sa bawat boto. Hindi ang makina, kundi ang konsensya ang tunay na nagpapatakbo sa halalan. At habang may mga Pilipinong naninindigan, may pag-asa pa tayong buuin muli ang isang lipunang malaya, totoo at makatarungan. Demokrasya sa panahon ng teknolohiya, totoo pa rin ito kung pipiliin natin, kung ipaglalaban natin, kung hindi tayo mananahimik. Dahil ang tunay na boto ay gising.